Si Bianca Charlotte King Wintle ay ipinanganak noong March eighteen, nineteen eighty-six, sa Germany. Bata pa lamang siya, mahilig na siyang magbasa, magsulat, at magpahayag ng kanyang saloobin. Ngunit hindi niya inakala na ang landas niya ay magtutungo sa entertainment industry. Noong siya ay labintatlong taong gulang, pumasok siya sa mundo ng pagmomodelo. Isa siyang fresh face na kinuha para sa iba't ibang T V commercials at print ads. Ngunit ang mas malaking oportunidad ay dumating nang siya ay pasukin ang showbiz. Unang nakilala si Bianca sa youth-oriented show na Click, isa siyang promising young star. Pero hindi pa siya nabibigyan ng malaking break hanggang dumating ang Mulawin noong two thousand four. Sa Mulawin, ginampanan niya ang papel ni Aviona, isang mabuting Mulawin na may busilak na puso. Hindi man siya ang bida, naging iconic ang kanyang karakter. Ang seryeng ito ay naging isang cultural phenomenon, at tinangkilik ito ng maraming Pilipino. Dahil sa tagumpay ng Mulawin, naging isa si Bianca King sa mga kinikilalang artista ng kanyang henerasyon.
Ibig sabihin, hindi binunot ni Bagwis ang ugat ko. Kailangan ko na mahanap si Aguiluz.
Hindi lamang siya isang magandang mukha, napatunayan niyang may talento siya sa pag-arte. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, unti-unting nagbago ang kanyang pananaw sa showbiz. Dumating ang punto kung saan napagod siya sa toxic na sistema ng industriya, ang pressure, ang competition, at ang pagiging laging nasa mata ng publiko. Isa pa, may personal siyang pinagdaanan na nagbago ng kanyang pananaw sa buhay. Isa sa mga naging malaking dahilan ng kanyang pagbagsak sa showbiz ay ang kanyang kondisyon sa balat, ang perioral dermatitis. Sa mundo ng entertainment, mahalaga ang imahe. Kaya naman nang magkaroon si Bianca ng perioral dermatitis, naging mahirap para sa kanya ang patuloy na lumabas sa harap ng kamera. Kinailangan niyang iwasan ang paggamit ng ilang makeup at skincare products, na naging hamon sa kanyang trabaho bilang artista. Dahil dito, unti-unti siyang nawala sa limelight. Napagdesisyonan niyang ituon ang kanyang oras sa ibang aspeto ng buhay, ang pag-aaral, entrepreneurship, at self-care. Sa panahong ito, natuto siyang mag-focus sa health and wellness. Nag-aral siya ng film production at nagsimula siyang gumawa ng content na mas malapit sa kanyang puso. At dito niya nakilala si Ralph Wintle, isang businessman na naging kanyang katuwang sa buhay. Nagpakasal sila at lumipat sa Australia upang magsimula ng bagong buhay. Ngunit hindi naging madali ang kanilang paglipat sa Australia. Kinailangan niyang magsimulang muli. Wala na ang kinang ng showbiz, wala na ang kanyang stable career sa Pilipinas. Hindi naging madali ang adjustment. Sa isang interview, inamin niyang ang paglipat nila ay hindi planado kundi isang accidental relocation dahil sa pandemya. Dahil sa mataas na cost of living sa Australia, napilitang mamuhay si Bianca ng simple. Hindi tulad ng dati na may stable siyang income mula sa showbiz, ngayon ay kailangang magsumikap siya upang makahanap ng bagong pagkakakitaan. Mula sa pagiging isang sikat na aktres, ngayon ay isa siyang full-time homemaker. May mga balita ring nahihirapan silang mapanatili ang kanilang lifestyle sa Australia. Ngunit sa kabila ng lahat, masaya si Bianca sa kanyang piniling buhay.
Sa kabila ng pagkawala niya sa showbiz, hindi niya pinagsisisihan ang kanyang desisyon. Para kay Bianca, mas mahalaga ang tunay na kaligayahan kaysa sa kasikatan. Ngunit ang tanong ng marami, magbabalik pa kaya siya sa showbiz? Ayon sa kanya, hindi na niya ito prioridad. Mas gusto niyang mamuhay ng simple kasama ang kanyang pamilya. Ngunit sa mundo ng entertainment, walang kasiguraduhan. Baka isang araw, makita natin siyang bumalik sa harap ng kamera. Mula sa isang reyna sa mundo ng mulawin, ngayon ay isa na siyang reyna sa sarili niyang buhay, isang simpleng babae na pinili ang katahimikan at kaligayahan kaysa sa ingay ng showbiz. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa kasikatan o kayamanan. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang kakayahang piliin ang landas na magdadala sa iyo sa tunay na kaligayahan.